sixteen, Danilo Dan Penarijo. Sa kanyang headlines, isang convenience store ang pinasok ng magnanakaw.
Kaugnay ng balitang yan, ating alamin ang buong detalye sa pamamagitan ng uh, ulat ni Mobile Journal numero sixteen, Danilo Dan Penarijo. Dan?
Convenience store ninakawan. Isa na namang convenience store ng Alfamart ang nilooban sa barangay Alor Road, Indang, Cavite, kamakailan. Dakong alas sais ng umaga nang madiskubre ng mga empleyado na napasok sila ng mga magnanakaw. Sa salaysay ng mga staff sa pulisya ng nasabing oras, papasok na umano sila sa tindahan nang napansin nilang nakataas umano ang doorknob nito. Agad silang uh, nagtatakbo papasok at dito nila nakita sa loob na nakakalat ang mga grocery dito at nakabukas din ang back door ng store. Wala na rin ang pera na natira sa cash box at ang cellphone na gamit ng store. Sira-sira rin ang ibang mga gamit sa loob. Sa pagsisiyasat ng pulisya at sa C C T V footage na nakuha dito, bandang alauna hanggang alas kwatro ng madaling araw nang pasukin ng mga sospek ang nasabing convenience store. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng Bless Panyawan Liniment Oil mula sa Tanza, Cavite, Mobile Journal number sixteen. Danilo Penarijo nag-uulat para sa Shine Balita Online Nationwide.
Maraming salamat sa iyong uh, pag-uulat, Danilo Dan Penarijo, Mobile Journal numero sixteen.